Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dating miyembro ng C T G boluntaryong sumuko sa Bulacan. Imbakan ng bigas ng N P A natunton sa Butuan City. S K Chairman patay sa pamamaril sa Cotabato City, pulis sugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang dating miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G ang boluntaryong sumuko sa Camp General Alejo S. Santos sa Malolos, Bulacan noong Oktubre tres. Kinilala ang sumukong rebelde na si Kaed, kuwarenta y siyete anyos, construction worker at residente ng Barangay Santor, Malolos. Ayon sa pulisya, dati siyang kasapi ng Rebolusyonaryong Hukbong Bayan na kumikilos sa Bulacan at mga karatig lalawigan. Bukod sa pagsuko, isinurrender din niya ang isang caliber twenty-two Magnum revolver na may walong bala. Maayos ang naging proseso ng kanyang pagbabalik loob sa tulong ng P N P at Philippine Army. Ayon kay Police Colonel Angel Garcillano ng Bulacan Police, patunay ito na bukas ang gobyerno sa mga rebeldeng nais magbagong buhay. Isang imbakan ng bigas ng New People's Army o N P A ang natuklasan ng forty-eighth Infantry Battalion sa Barangay Pianeng, Butuan City nitong Oktubre tres, dos mil twenty-five sa tulong ng isang dating rebelde. Ayon sa forty-eight I B, ang nakuhang bigas ay inilalaang supply para sa mga rebeldeng sakaling magawi sila sa nasabing lugar. Bahagi ito ng sunod-sunod na mga pagkakadiskubre ng tropa kamakailan mula sa mga pampasabog at armas hanggang sa mga supply na itinuturing nilang ebidensya ng patuloy na aktibidad ng C T G sa rehiyon. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang buong lawak ng operasyon at ng mga responsable. Isang insidente ng pamamaril ang naganap pasado alas diyes ng umaga, Oktubre kwatro, sa kahabaan ng Sinsuat Avenue, Cotabato City na nagresulta ng pagkasawi ng isang S K chairman at pagkasugat ng isang pulis. Batay sa inisyal na impormasyon, sakay ng pulang Toyota Raize na may plakang N F J eight two zero six ang biktima ng pagbabarilin ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Kinilala ang nasawi na si Prince Mohas Rafsanjani S. Matanog, S K Chairman ng Barangay Poblacion singko at third year Civil Engineering student ng Cotabato State University. Sugatan din ang isang pulis na agad rumisponde matapos umanong magkaroon ng palitan ng putok laban sa mga sospek. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng mga responsable sa krimen. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.